Kasama po etong si Banat By, isang rabid, yun ang term, di ba? Na D D S, taga-suporta ni Digong, taga-suporta ni Sara Duterte, alam mo na kung ano yung likaw ng bituka ng mga ganitong klaseng tao, di ba? Walang takot kuno, matapang kuno, talaga lang. <laughs> Hanggang ngayon, matapang pa kayo? Dati siguro kasi namamayagpag talaga kayo at si Digong ang nasa pwesto. Pero ngayon, paano na? Yung iba sa inyo, yung ibang mga D D S vlogger, nagtiwalag. Hmm. Kumampi sa nasa Malacanang. Medyo may utak, medyo ginamit ang kukote ng mga yon, ano ho? At kayo naman ang binabanatan ngayon ng mga yon. Anyway, balik tayo dito kay Senator Risa Hontiveros na kasama nga napapaimbestigahan etong si Banat By. Etong mga D D S vloggers na ito, itinatanggi na kuno ay hindi naman nila shinare. Hindi naman daw sila talaga ang may, uh, may pakana noon. Sabihin na natin ganun nga ang sitwasyon. Pero ginagamit nyo etong uh, alias Rene video na ito para walang hiyain, gaguhin, kung anong salita man, hmm, babuyin si Senator Risa Hontiveros. Ganyan kasi ang nangyayari. Meron na naman kayong ganitong issue at mag, para sa inyo, magandang pagkakataon para sirain talaga ng todo-todo sa Senator Risa Hontiveros. So ayan, hindi naman daw natatakot itong si Banat By. Hindi daw siya natatakot. Ang totoo daw, ito daw ay lalong nag-fuel sa kanya. Para ano? <laughs> Para magsinungaling kayo ng todo-todo? Para manatili kayo at uh, magpakalat lalo ng kawalanghiyaan sa social media lalo? Talaga ba? Katapangan yun? Hindi. Kaduwagan yan. Hmm. Yung totoong tapang, nanggagaling yun sa tama at sa katotohanan. Pero yung tapang nyo, akala nyo, akala nyo, hindi pa nabubuwal yung pader na sinasandalan nyo. Nabuwal na po. <laughs> Sabi nga ng mga netizens, kung si Digong, si Quiboloy na ipakulong ni Senator Risa Hontiveros at ang iba pa si Harry Roque ay naging pugante, sa tingin ko ay may malaking kontribusyon sa nangyari sa buhay ni Harry Roque etong si Senator Risa Hontiveros. At buti nga, ano ho, kayo pa kaya? Hindi kayo, hindi kayo, sa tingin niyo, hindi kayo kakayanin ni Senator Risa Hontiveros? Mukhang nagkakatotoo na yung tawag niyo dati kay, uh, tawag niyo madalas kay Senator Risa Hontiveros na antivirus. At ang totoo niyan, virus talaga. Magiging virus para sa inyo sa Senator Risa Hontiveros. Lahat kayo ay patutumbahin ng isang Risa Hontiveros. Diyos ko, nako po.